Erg- ergonomic wise, itong gantong uh, handle ng uh, itak nito, itong minodify ko, eh maganda gamitin. Hello guys! Isang mapagpalang araw na naman para sa ating lahat. Alam nyo ba kung may, bakit may hawak akong itak ngayon? Kasi kailangan nating i-modify itong itak na to para sa mga bakbakan na pagtatabas dun sa bukid. Ang nagiging problema kasi dito sa pangtabas na ito, eh madaling matanggal yung ano, itong hawakan niya. So every time na ginagamit ko, natatanggal siya, kaya medyo hassle. Yung uh, production rate ba natin eh bumabagal. Tapos magtataktak na naman ako at ikakabit. So para matanggal yung ganong uh, problema ng itak na ito, eh ipipix na natin for good. Tingnan nyo naman yung handle niya. So ito eh nabili namin dun sa mga bilihan ng itak sa palengke, at ito yung karaniwang uh, problema. May isang itak din ako dito na nabili ko sa Camiling at kunin natin. <clears throat> Wala siyang kaluban kaya dito ko na lang siya nilalagay para pag nagta-travel kami ni Boy Marcos dun sa sasakyan, sa kulong-kulong eh safe. Ito yung handle ng isang itak, which is maganda. Rubber lang siya tapos naka rematse. Kahit anong mangyari, secure pa rin yung uh, hawakan niya. Ito ginagamit ko pangtanggal ng uh, mga tuod, yung mga maliliit, mga ganito lang na tuod. Oh, gandang pangputol to. Ginagamit nila ito sa pangunguha ng kawayan kasi pag ito yung pangunguha mo ng kawayan tsaka pangputol ng mga mga tuod, nababali, kaya sayang naman. Sabi nga nila na use the right tool for the right job. Okay? So ito ang gagawin natin ngayon. Tatanggalin ko to. Yan, dali nga natanggal eh. At papalitan na lang natin ng tubo para dire-diretso yung ating uh, trabaho. Okay? So start na natin guys.
Gagawin ko, medyo i-extend ko lang yung uh, handle para yung uh, damo eh hindi naman ma hindi ma makatihan o kaya ma-injury itong kamay ko pag uh, ginagamit. Gumawa din pala ako ng uh, pangkawit para instead na hawakan ko yung mga damo, which is makati nga, yan, marami akong injury dyan sa kamay. So gumamit ako ng ganto. Natutunan ko din lang to sa mga mananabas dun sa bukid, kaya syempre gaya-gaya rin tayo. Kaya ito ngayon yung ginawa ko. At ito na ngayon yung ating uh, na-modify na itak na dati ito yung kanyang uh, handle, which is uh, madaling mahugot. Source pa ng uh, splinter sa kamay, pagkasalugsog ba, masakit yun. So ito ngayon, okay na siya, na-follow natin yung curvature ng kanyang handle para sa kanyang uh, ergonomics. At mamayang hapon, eh, ready na ito para sumabak doon sa bukid para panlinis ng mga unwanted weeds. So guys, samahan niyo ako mamaya.
Dito na tayo ngayon sa Nyugan. So gagamitin natin kung gaano ka-epesyente itong uh, minodify natin na handle ng itak. Supposed to be, babalutan ko pa to ng uh, rubber para maganda yung grip. Kaya lang, sa sobrang excited ko na gamitin, eh hindi ko na nalagyan. So ito yung ating tatabasin ngayon. Itong mga matataas na to. May grass cutter naman tayo, kaya lang kailangan muna nating tabasin para makita natin yung mga matatabang puno, kasi pag nahit ng uh, blade yung uh, matabang puno ng damo, eh masisira iyon. Kaya kailangan nating uh, tabasin muna yung malalaki bago natin padaanan ng grass cutter. Okay, subukan na natin guys. Ito yung uh, hook ni Captain, Captain Hook ng Peter Pan. Lalo pang nagmumukhang masukal itong uh, nyugan dahil sa mga gaya nitong uh, talong-talungan. Hindi mo makikita doon sa dulo kung uh, pulo-pulo yung mga ganitong uh, type ng bushes dito sa nyugan. Kasi madalas yung mga magnanakaw dumadaan dito sa nyugan namin, sila yung nauunang nag-ani ng saging at saka nyog at tinatago nila dyan sa mga parteng masukal na yan. So para maiwasan yung uh, theft dito sa aming property, eh kailangan ma-maintain yung uh, kalinisan ng bukid at uh, yung uh, bakod. Kaya ina-establish namin yung bakod ngayon. So erg ergonomic wise, itong gantong uh, handle ng uh, itak nito, itong minodify ko, eh maganda gamitin kasi medyo nadagdagan yung kanyang uh, weight o yung kanyang uh, timbang. Pag uh, tumama sa damo, eh siguradong uh, putol. Siyempre, dapat hasain mo muna yung itak mo bago gamitin para yung mas matalim eh mas magandang gamitin na itak. Okay? Yun ang laging tatandaan para konti lang yung energy na magamit, less effort kumbaga.